Lemongrass. Yan, lalagyan natin lemongrass. Yo, what's up? Good morning, good morning. Ayan, magandang araw. Panibagong araw, panibagong vlog. Dito tayo sa probinsya. Buhay probinsya tayo ngayon. Magluluto ako ngayon ng ginataang langka. Ayan. So, yan. At maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. Yon, at papakita ko sa inyo yung magagata ako ng langka. Sariwang sariwang langka. Ayan, oh. Ayan. Ito na yung kudong nyug. Ayan.
Let's rock.
The human has been neutralized.
Sa Manila, pag nagbakal ka ng langka, kaupod ang ano, huwag ginatanggalan ng bukag, ginautan diretso. Oo. Ay, lugsin niyo, gina upod oh. Dire lang, ginabawasan lang dito tayo. Yan, dapat kasi tinatanggal ito na maayos. Para ano, hindi naman talaga ito kinakain eh. Ang pangit sa Manila. Ayan, tinatanggal. Ito oh. Ayan, sa Manila, kasama sa tadtad eh. Kukuha tayo ng lemongrass para sa ating ginataan na langka. Masarap yun, mabango. Ay, dito ano lang tayo ng lemongrass. Hihilahin lang natin. Ang ano, lemongrass. Tanglad, kumbaga. Dam, dam, wala ka.
Ayan, ilalagay na ito lemongrass sa ating ginataang langka. Kailangan nasa ilalim to. Ayan. Oh. Tapos takpan natin.
Kusin. Ang kwarta niya kay naong kay pangitaon pagtukon.
Kaya na nga, kwarta siguro.
Lagyan ta.
Kulo na.
Magkuhan siya.
Sa ibabaw ko na ito mo. Para pareho ang luto, no? Oh, malapit na. Kaya bubuksan na natin. Ating haluin para malambot. Para lumambot yung sa ibabaw. Ang bango. Ito lang ulam natin dito. Buhay ka na. Ulam sa umaga. Maulan kasi rito. Tatlong araw na yung low pressure dito. Oh, maulan pa. Uwi na tayo sa Maynila. Wala pang ano, wala pang biyahe. Stranded. Di pinayagan ng Coast Guard. So, dito lang muna tayo. Ayan, abang-abang tayo sa ating langka na ginataan. Sabay kakain. Ayan na. Ayan, kakanggata. Hindi na pagtaklo ba, no?
Ayaw lang.
Nagman siya na. Timpla. Ay, sarap.
Butang ka ni.
Ubos na.
Talab mo kan.
Oo.
Ayan, lapit na maluto. Tama, tama na gata, no?
Lumangayo ka.
Tama lang ang asin.
Pero dagdagan.
Ah. Huh. Oh. Ayan, tikman natin ang ating ginataan. Oh, tama-tama lang. Tama lang timplada. Lapit na. Ah. Ito na. Ah. Kunin na natin. Kunin itong ba. Ah. Oh, ah. Dala na di.
Hindi ka magbutang sili.
Yan, yan na. Ito na yan.
Panalang kalayo ko masunod ako.
Ah. Ito na. Oh.
Kaso pa nga no.
Yan. Ah, luto na. Mm. Luto na yung ating ginataan.
Puro. Puro ay kapambulad.
Ha? Oh, saing muna tayo. Ah. Wow. Sarap. Oh, may lemongrass yan. Bango. Oh. Sarap ng gata, oh. Oh. Yan, abang-abang, kakain na kami. May tubo na yung ano, nyug. Ang dami ng nyug dito sa amin, oh. Dalawang puno lang pero grabe yung pamunga. Oh. Ayan. Saing muna tayo. Kasi luto na yung gulay natin. Ayan. Ay, kumulo na. Oh. Ayan. Ah. Ayan. Ay, malapit na maluto ang aming kanin. Ayan.
Ayan. 5 minutes. Nakain tayo. Oh, niluto natin na gulay. Langka. Tapos may sili. Ah.
Buwas naman. Sakali naman.
Oh.
Ang usad. Kaya sabi naman ko na kadto.
Ano?
Diba?
Busog na. Ah, sarap ng gulay na ginata.
Di ko nga nini.
Let's rock.
The human has been neutralized.